Isang maulang hapon nga pala sa inyong lahat. At ato na naman tayo sa isang birthdayhan. At ayan ang ating mga kagamitan. Ayan ang ating kasama si Joey. Ayan. At ang mga gamit. Nag-makeup na agad siya. Dahil muntik na kaming malate sa kakaulan. At syempre, hindi na rin ako nagpahuli. At ayan na nga, ready na. Oh, may pasayaw-sayaw. At syempre, malapit na kami mag-start. At ayan, ready ready na pati mga pagkain. Oh ha. Ang kulang na lang ay ang mga bisita, ang mga kids. Ayan, ready ready na lahat. At naalala ko nga pala, kulang nga pala akong ano, nawawala yung aking magic lighter. Kaya ako ay bumili. Ayan, hindi naman ako naka-makeup pero natakot yung bata. Ayan, at bumili na ako ng lighter. Nahanap ko na yung lighter pero wala akong nakita sa unang tindahan. So, ayun, lumipat ako. Naghanap ako ng tindahan. Naglakad ako ng naglakad ng malayong malayo hanggang, ayan, oh, taas ko ay okay na, postura na. Pero yung aking paa, pagtingin ko, nakatsinelas dahil galing kami sa ulanan. At ayan, ang nahanap kong tindahan. Pinili ko may dalawang pusa sa daan.
Pabili po.
At ayan, meron pa silang mga tindang merienda. At ayun, nakabili na tayo ng lighter. At ang nabili natin ay merong ilaw. Ayan. Nakakatawa talaga yung ilaw. Ayan, binubuksan-buksan po natin. At ayan, at bumalik na ako sa event area. Ayan, babalik tayo. Naglakad ng naglakad ng malayong malayong malayo. At lagpas-lagpas na sa mga ano, ayan, mga motor. At ayan ang ating motor.
At excited na rin akong kumain.
Ayan, mga upuan, mga silya, andyan na rin. At syempre, tara, nandyan ang mga bata. Ang bilis, isang iglap lang. At ayan, ready na rin akong kumain. Ayan, tapos na. Ayan, ubos agad, no? <laughs> Ayan, at ayan si Kuya Clown. Ayan, patayo-tayo, tahimik lang pero busog na rin yan. At mapapa, okay. Okay agad kay sir. Ayan, at nagtanggalan na ng makeup si ating Kuya Clown. At ayan, tapos na ang birthday party. At nabaling ako at napalingon sa kabila dahil meron akong nakita naggagalang pusa. Ayan. At siyempre, uwi na naman.
Bye-bye!